So ayan guys, makikita nyo naman, grabe, ganyan ako talagang kataba noon. So pagtungtong ng January, 68 kilos na ako. So alam nyo ba ito guys? Ayan, ito, yan. Guys, welcome po ulit sa aking channel. Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simple ang buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Sa magandang buhay po sa ating lahat. So yun na nga guys, ayan yung aking latest upload po, yung sa aking weight loss journey. So ito naman i-share ko sa inyo kung paano ba tayo mag-calorie deficit. So ito ay talagang sobrang na-embrace ko, sobrang na-enjoy ko. So ayan, the same t-shirt po na suot ko, ayan. So last March lang po yan, nung mag-celebrate yung birthday yung aking pamangkin. So ngayon, yan, nasa 68 kilos po ako, yan, last March lang, itong lang March na ito yan guys. So ngayon po, ayan, from 68, naging 58 kilos na lang po tayo. So ito yung talagang sobrang nagustuhan ko po talaga na paraan ng pagdadayet, ang pagka-calorie deficit po. So ito ay ang aking ginagawa po. So may food scale po ako na ginagamit. So ayan, tuturuan ko. I-share ko sa inyo kung paano ba ako magtimbang ng aking calories sa pamamagitan ng ating food scale. So ayan guys, makikita nyo naman, grabe, ganyan ako talagang kataba noon. So pagtungtong ng January, 68 kilos na ako. So alam nyo ba ito guys? Ayan, ito, yan. So itong pantalon na ito guys, ayan, hindi ko siya naisuot. Napakatagal na nito sa taguan guys, na itinago ko lang kasi nga yung zipper niya, pag nauupo ako, eh bumubukas. So ayan, nag-o-open siya dahil nga sa inabot na tayo halos magsi 69 kilos na ako. So tinago ko lang siya sa aking, ayan, sa ating aparador, at ang ating botones ay natanggal. So tumalsik siya. So hindi ko siya masuot. So ngayon na-enjoy ka na, nakapag-tuck in tayo. So calorie deficit lang po talaga ang aking ginawa. Na sinamahan ko po ng konting, sinamahan ko po ng pagsusumba at paminsan-minsan po ang intermittent fasting. So yan, gusto ko itong share o ibahagi sa mga yan, kagaya ko na medyo napabayaan ang katawan sa kusina. So yan, na-enjoy ang sobrang pagkain. So yan, share ko sa inyo kung paano ba tayo mag-calorie deficit na gamit yung ating food scale. So tara, samahan niyo po ako sa aking vlog na ito at nawa, ayan, yung ating goal, yung ating journey na isang, itong pagbabawas natin ng timbang na ito ay maging isang lifestyle.
So, ito guys yung ating food scale. So, ayan, may pindutan po yan sa left and right. Dito po sa right, ayan, sa left side, ayan, sa right side, ayan. Pwede po kayong mamili dyan by ounce, grams. So, ang ating gagamitin is gram. So, pwede rin po dyan ang pound. So, pagpindot po natin, dapat naka-gram. So, yan yung nasa right side. Dito naman po sa ano, yan, pipiliin nyo lang po kung ano, by gram. So, yan, gram po tayo. Yan, dito naman po sa isang pindutan na ito, ayan yung on and off. So, dapat pag ginamit po natin yan, dapat naka-zero siya guys. So, yan, pwede nyo pong pindutin dun sa ano, ilong press nyo dun sa on and off. At yan ay magsi-zero or dun mismo sa plato. So, yan, sa online ko lang po ito in order. So, yan yung ating unang titimbangin, yung ating tinapa. So, yan ay 49 grams. Again, 49 grams po siya. Hindi pa po yan yung actual na calorie ng ating pagkain. So, ayan, 49 grams. I-search po natin yan kay Google. So, ayan, ginawa ko na po siyang 50 guys. 50 calories of fried tinapa. So, ayan. O, press natin uli. So, ayan. Ulitin natin guys. So, ayan. At, ayan, lalabas ulit talaga yung timbang dyan ng ating tinapa. So, ayan. O, ayan, ayusin lang natin. So, ayan, 49 grams po siya. So, isi-search po natin siya sa, ayan, pagkaduda po kayo, ulit-ulitin nyo lang. Ayan, o, zero na siya. Patong nyo po. So, ayan, papatong natin uli yung ating tinapa, fried tinapa. So, ayan, 50 grams po siya. So, ayan, 50 grams po. Then, sa search po natin kay Google. So, ayan, 50 grams of fried tinapa calories. So, ayan, kusa na pong lilitaw. So, ayan po, oh. Ayan, oh, nung lumitaw yung, ayan. So, yan lumitaw, 176 calories. So, yun po yung ating ililista. Ayan, naglilista po kasi ako dito guys sa notebook. So, ayan, pasensya na kayo, lapis. So, 176 calories po yung ating tinapa. So, yan naman po yung ating rice. Again, hindi pa po yan yung actual na calories ng ating pagkain. Yung lumalabas sa timbangan na yan. Yung grams na yan na lumabas, yan 78 grams po yung ating kanin. Yan po yung isa-search natin sa Google para malaman natin kung anong calories. So, hindi na po ako nag-download ng mga apps. So, kay Google naman, sumasagot naman si Google. So, tignan natin kung ilang calorie. So, ayan, 101 calories yung ating bigas, yung ating kanin. So, yun yung calories. So, i-add natin dun sa tinapa uli. So, ayan, 101 calories yung ating rice. So, yun. O, ilagay natin uli dyan sa ating notebook. Ayan, o.
Diba? Nakalista na. Oh, yan. Oh. Pagka kukuha po tayo ng calories ng food, search natin kay Google. So, yung dito sa timbangan, yun yung bigat po nung ating kinakain. At para ma-search natin yung calories kay Google. So, ayan. Oh, zero natin ulit kasi magtitimbang ulit tayo eh. Kung ano yung ating titimbangin. Ito naman yung aking adobong kangkong na napakababa po niya sa calories. So, nilagay ko lang siya sa ref. Iniinitin ko. 98 calories siya, guys. Oh, 98 calories yung ating adobong kangkong. Again, si-search po natin niya. Ayan, oh, 99. Oh, pag minsan pindot-pindutin nyo lang, guys. Ayan. Minsan kasi pag may electric fan, guys, nahanginan siya. So, ayan, search natin yung 99 grams nung kangkong. So, ilang calories? So, 86 calories lang siya, guys. Oh, di ba napakababa nung kanyang calories na mabubusog ka na dahil guys, meron ka ng, ayan yung ating kangkong, meron ka ng tinapa. So, ayan yung total. Ito total nyo yan para malaman natin kung ilan yung lahat ng calories. So, nasa 363 calories yung aking lunch for today. So, ayan guys. Guys, again, doon sa unang nakapanood ng aking mga video, ng aking videos na nauna dito, guys. So, ayan, wait muna guys. Ayan, magtitimbang tayo uli ng apple. So, kakain tayo ng apple, guys. Titimbangin natin kung ilang calories. So, ayan, hahatiin ko yan guys dahil napakalaki naman. So, 178 grams of apple. So, ayan yung ating apple. So, yan, 178 grams. Tignan natin kay Google kung ilang calories siya, guys. So, isa-search nyo lang, guys. Kasi yan timbang ng ano, yung food. So, yung sa Google, yun yung calories. So, hindi na ako nag-download ng mga apps kasi sa Google naman, guys, sumasagot naman siya <laughs> kapag ka nag-search ka. So, yan, lalabas dyan kung ilang calories yung ating apple. So, ayan, nasa, ayan, 95 calories lang siya, guys. Oh, i-add natin siya uli dun sa 363 calories na sinabi ko kanina. So, yun yung ating magiging total ng ating ng aking lunch for today. So, yun. Ayan, pasensya na guys at lapis ang ating nagamit. Nawala naman sa isip ko kung bakit lapis yung aking ginamit. So, yan. To-total natin yan guys. To-total-total lang natin. At kung ano yung magiging total, ayan, nasa 458 calories yung ating total lunch. So, yan yung ibabawas natin. Yung 400, ano na yan, 58 calories na yan, yun yung ating ibabawas dun sa target calories natin for day. So, saan ko ba nakita yung ano, yung target calories ko for, o yung needed calories ko? So, sa TDE nga po, TDE calculator, punta lang po kayo kay Google.
At doon po makikita nyo yung may mga kagaya po doon sa una kong sinabi. Ayan, try ko kung mai-insert ko dito. Ayan, may sasagutan kayo dyan kung ano yung kailangan, yung mga height and weight, kung ano yung ating exercise, kung moderate or ano. Doon natin malalaman kung ilang calories ba yung ating required. So, 1,600, eh, since nagda-diet nga po tayo, so ang ating calories lang is binawasan ko po, nag 1,2 calories ako a day. So, yung 1,2, paminsan-minsan kaya ko po 1,000. So, hahatiin nyo po yung 1,000 calories na yon sa breakfast, sa lunch, sa dinner, o sa merienda. Samahan nyo po. So, hindi isang upuan lang uubusin natin yung 1,000 calories. Kaya po, ayan, at talagang napaka-effective po nito sa akin. Ito yung sobrang in-embrace ko. Kita nyo naman yung aking katawan, guys. So, talagang putok na putok. At ngayon po, ayan, from 68 kilos, naging 58 kilos po ako. So, kailan po ba dumating yung aking timbangan? So, nitong ano po, May lang din po siya dumating, guys, after Mother's Day, kasi nga po, niregalo binigay po ng anak ko yun sa akin. At hiningi ko po talaga sa kanya yon kasi nga gusto ko talagang mag-diet. So yun yung ano natin. Dapat una muna alam natin kung ilan yung calories natin na required. So magbabawas tayo para nga, kaya nga yung sinasabing calorie deficit. So iyan, I hope na sana ma-enjoy niyo yan at sana may natutuhan kayo kahit paano dito sa aking simpleng, yan, yung ating journey but not so perfect na sinamahan ko po ng Zumba at ng intermittent fasting na hindi po regular. Kasi nga po, working nga po tayo. Kasi hindi naman po ako pwedeng ano, yung totally na mag ano po, intermittent fasting. So yan lamang po ang pagkakaldep na gamit ang ating food scale. So isang magandang buhay po sa ating lahat.